Ayan, magandang hapon guys. Nandito tayo. Oh, ilalim tayo ng mga puno. Ayan oh. Napakainit kasi guys sa loob ng bahay. Kaya dito ako, dito ako namahinga at ginawa ko ay binabantayan ko na rin yung mga early birds banded natin na nakasuga dito. Ayan yung sinuga ko pansamantala dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan sila guys. Oh. Ayan, mga nakasuga yan. Ayan. Hmm, mga uh, binabantayan ko ayan. Hmm, sabay na rin dito na rin ako nag ano, dito na rin ako, kumuha na rin ako higaan, nahiga na ako dito. Makaiglip dito. Dito malamig yun. Napakainit sa loob ng bahay namin. Hmm. Ayan yung mga banded dati na early ah. Marami pa hindi nakasuga. Guys, wala, kulang ako sa tali. Hmm. Sinuga ko pansamantala. Tapos ihahango din natin mamaya hapon yan. Kasi wala pa silang dadapuan dyan. Hindi pa natin nagagawaan. Yan, aayusin pa natin yung mga dapuan nila. Yan, oh. Pupurga pa ako, purgahin ko pa yan, sabay ligo. Diba? Yan, ah, para, ayun, ang ganda na itong bulik ko. Hmm. Ganda, tangkad. Ayan, ganda yan guys, ganda na yun. May kubo, ayan. May nakasuga din sa may tabing kubo. Ayan, kulang yung tali natin guys eh. Kaya hindi natin tali lahat. Meron pa dun yata, ilan pa yun. Anim pa yata yun nandun o lima. Hmm, yun. Ayan, dalawang bulik. Itong ganda na ito. Ayan, nakita nyo ah. Ganyan lang yung buhay dikya. Simpleng, simpleng buhay lang ang gusto ko guys. Ayan, puro kamutihan. Kaya pagka ano eh, i-develop natin to, gagawin natin manukan to. Ayan yung mga kamote na yan po. Ano natin, lilinisin natin yan guys. Napakaluwag niyan. Ganda niyan. Ganda talian ng manok yan doon. Ma, ma ano, may, mag, mga, may mga pagtatalian ng manok doon. Saka dito lang eh, pag nalinis mo to, pwede talian yan. Kaya lang, di-develop mo pa talaga siya. Tapos may kubo na dito. Ano, diyan natitira si Master Pogi. Ay, magbe-breed tayo ng marami guys. Yung mga early bird. Ay, magpapa-early ako. Ayan, mga pula. Ayan, mga super sweater yan. Ay, super. Oh, super sweater. Ayan, tumuto. Ah, ito, ito na pinakamatapang. Yan. Yung gitna na yan. Kaya sira yung buntot eh. Pag napurga ko siya, bay naliguan ko yan, magaganda yung mga yan.
Yan, eh, ito eh, pig, eh, ano lang, hindi natin ito breed breed ng kumpare natin to. Tapos inano na lang, ipinasa na lang sa atin kasi hindi niya na maasikaso. Yan, kaya ipinasa na sa atin yan. Sa, kaya tayo na nag-aano na ito, nag-aasikaso. Yan, kaya nga biglaan, kaya nga hindi, hindi nakahanda yung mga susugahan. Kaya ginagawa ko, ginagawa ko na lang ng paraan muna. Yan, ginagawa kong, ginagawaan ko ng paraan na hindi masira at lumaking quality yung mga stag na to. Yan, napakaganda guys. Super sweater. Yan, dome sweater yan. Para banded ng W P C early bird yan guys. Yan, update ko na lang kayo ha sa magiging resulta niyan pag na kung mapapalaki ba natin ng quality at healthy itong mga stags natin na to. Yan, hanggang dito lang guys. Ingat palagi, happy watching. Yan, salamat sa mga suporta. Yan, ah, ingat palagi. God bless po sa ating lahat guys.